Mga paps, meron tayong nabiling tricycle ano, nakasama na yung RS 110 Yamaha ito. So yan. Nabili natin to ng panakto lang ano, sa halagang 12,000. So unang sira ito, yung rim sa side wheel, buo yan. So papalitan natin yan. Pangalawang sira, ito naman sa unahan, rim din. Buo yan. Palitan natin. Yung sa hulihan naman, ganun din po, rim. Ayan. Kung makikita natin, karamihan problema, ito talaga pag matagal na yung unit, ano. So rim pa rin. Ayan. So biyak-biyak pa rin ano. Pangalawang problema, upuan, palitan natin yan. Naluma na. Tapos sa makina, yung attachment niya, ito yung problema niya, no. So biyak na yung kanyang shock. Ayan. Isa na lang yung natira. Tapos yung kanyang gulong sa hulihan, disalign. Kung mapapansin nyo, tagilid yung kanyang tapaludo. So i-align din natin yan. Anong paraan yan? Ayan, papawelding lang natin. Goods na yan, pati yung sa ilalim. So sa murang halaga, no, kasama na yung motor tsaka yung tricycle, halagang 12,000 lang. So ayan, sa motor naman may problema din sa makina. So mamaya tatanggalin natin to. Yung kanyang ito cover, tapaludo ang tawag dito. Kanyang so papalitan natin to. Tatanggalin pala natin yung kanyang bubong para mahiwalay natin yung motor. Tapos iwalay, excuse me po, iwalay din natin yung body. Okay?